Guys, patuloy pa rin ang ulan dito oh. Simula gabi pa to. Oh my God, may kidlat. Ang lakas ng ulan guys, bahang-baha na oh. Tingnan nyo dyan banda. Yan. Ayan. Madami mo baha dito guys. Yan. Yun, may damdam na doon. Ayan oh, dam na. Hala. Guys. Ayan, baha na dyan. Ayan. Ewan ko kung hihinto pa ba itong ulan. Hindi na siguro. <laughs> Hindi na siguro buong mag-araw. Yun oh, may dam na doon. Ayan, nagka-dam na. Ito yung harap sa amin oh, may dam na. At saka yung, yung daan doon, parang talaga ano siya. Ayan, marami ng damdam. May mga ano na, lake. Oh. Malakas pa rin ang ulan guys doon sa medyo makala, ma-, malayong lugar. Kalapit lugar pala. Ayan. So dito banda sa amin, medyo mahina na siya. Pero doon, kita nyo oh, nagdidilim. Yan, pumapasok na sa building yung tubig. Uh, building, uh, sa ano pala, sa may floor. Tingnan nyo guys, oh, baha. Ayan, baha, grabe, sobra. So ganito yan ngayon guys ang nangyari dito sa lugar malapit sa amin. Sa aming tinitirahan pala ng mga mga mukoy ko. Yan oh, baha-baha. <clears throat> Parang inulan sila ng isang buong araw talaga. Eh, buong araw talaga silang inulan ng baha-baha na. Yan, may mga bata naglalaro doon, no. Na.
Yan, parang may mga dam. Bawat mga yan, after the rain, gumala ako na nilibot ko lang yung, mal- yung malapit na. Ayan, narinig narinig ko yung agos ng tubig sa mga basement. Doon sa building kung saan kami nakatira, yung basement ano, may maraming tubig daw baha. So ngayon, nahirapan sila kung paano tanggalin yon. Kasi ang hirap mag, ano, mag subsidy. So ngayon, ipapump daw nila yun ang sabi. Grabe. Daling magkaroon ng lake dito pag malakas ang ulan, ilang oras lang. Pag limang oras malakas ang ulan, walang hinto. Ayan, babaha na. Doon, wow. Mayroon palang sapa doon. Ayan, ayan, napapunta sa M O A guys. Tingnan nyo guys. Yan ang papuntang sa M O A, oh. Matubig. Yan. Oh, ulan pa rin. Ayan na guys. Oh my God. Parang may dagat na dito. Ilang oras lang umulan. Mula gabi hanggang hanggang tang ano. Ka.
Okay, ingon mo kog three days.
Grabe pala dito pag bumaha. Yan. Yan. Malalim na yan dito. Ayan, mayroon ng dagat dito. <laughs>
Di ka gian? Di ka gian?
Diyan lang.
Atak dali dara.
Dito, malalim na yan dito.
Oo.
<laughs> Ayan, mga Pilip, mga Pilipina. Yeah, grabing baha papunta dito, oh. Kahit doon sa <laughs> baha talaga. Ayan. Yan ang Centro Rotana Hotel. Ay, mga tao ini walang tubig yan. Ayan, parang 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 lake na. Grabe. Yan. Doon din, oh. Mga pinagtatambayan namin to. Inulan lang ng ilang oras eh, ganito na. Para nang para nang ano, para nang dam. Balik. Oh, ito ng building namin, yung kulay blue at saka puti. Balik na kami. Paikot-ikot lang kasi hindi kami makadaan sa ibang daanan. May tubig. Thank you guys for watching. Bye-bye.
Grabe, ang kapal ng ulap. My God, sobrang itim. Tingnan nyo guys, ang itim. Yan, sobrang itim. Grabe. Napakakapal na ulap. Ang lakas siguro ng ulan dyan. Oh my God, oh my God. Until there. Ayan, it's raining again.